Um, napagkasunduan namin na dito muna kayo titirang tatlo.
Po? Ay, hindi po ba dapat ako lang?
Ah, hanggat hindi namin nalalaman kung sino sa inyong tatlo ang tunay na Anna Karenina.
Ah, teka, teka. Eh, hindi ba nga sinabi ko na sa inyo na ang hinahanap niyong apo, eh itong si Karen ko. Ayan, oh.
<clears throat> Hindi pa nga ho tayo sigurado dyan eh. Kaya nga natin aalamin, di ba? Ngayon, kung ayaw niyo naman, pwede na kayong umuwi. Si Anna at si Nina na lang maiwan dito.
Ah, eh, hindi. Maiwan na lang din si Karen.
Ayan, yan. At saka gusto ko po sanang kasama yung nanay ko.
Siyempre, aba, eh sobra-sobrang pinaghirap ko sa batang to.
Sige, ah, pwede kayong tumira dito.
Kami naman ni Anna eh, nag-usap na. At dito rin siya titira.
How about you, Nina? Gusto mo ba ipagpaalam ka muna namin sa mami mo para dito ka na muna?
If you want, you can call her. But just to let you know, siya ang nagsabi sa akin na ampon lang ako. At siya rin ang nag-push sa akin na pumunta dito dahil kayo daw ang totoo kong pamilya. Pero ang gusto kong malaman, nasaan na ba yung mami ko? Kanina pa po kami nandito pero wala pa kayong sinasabing kahit ano tungkol sa kanya. Where is she? Gusto ko siya makausap. Marami akong tanong. Like, bakit niya ako pinaampon?